Hindi daw winner to, oh. Wihi! Nako, isang oblong ah! Ay! Tapos tam?
Ang bangkuta po pa nun, dalawa.
Ay! Ko. Ano yan?
Bangkuta.
Ano yan, Tam? Lahat goods.
Ano ma?
Hindi ba yung kay Jake? Ba't ikaw umakyat kanina? Pinabibidyohan nga sana eh.
Hmm.
Eh, nag, ano nga ako, naglilista.
Sabi ko, bahala ka. Sabi ko, sabi ko.
Naglilista nga ako.
Isang girders din sana kapalit niyan sa amin.
Ano?
<laughs> Tara.
Pupunta pala si Emak, Tam eh.
One five nga balik kay Bayo no? Sabi hindi siya, hindi siya pumunta.
No?
Hindi pupunta.
Bangkutak. Jackpot ang huling babad.
Ano yung ano, Chard?
Ha?
Yay!
Ano mo rin pitik doon, Chad?
Kala ko si Benjo nagsasalita eh.
Ayan, pangalawang bangkutak. O, tapos na yan?
Ay, oh, taga-taga lang muna siya sa oblong.
Jackpot. Tsaga-tsaga lang ba na sa isang oblong si Richard?
Kailangan sampu.
Yan ay. Jackpot silang winner ngayon. Dami. Puro maya-maya yan?
Maya-maya talapa lang yan.
Ay, walang iba? Dalawang klase lang?
Halos dalawang klase lang.
Ay, talaga naman. Talaga naman dong. Bumawi, bumawi. Laging try eh. Ngayon lang <laughs> oblong. Oblong na ngayon. Ang lalaki oh. Maot ka sana. Di oblong sana rin. Oh.
Tumingala yung, tumingala yung ano, oh.
Oh. Uy, jackpot. Yung kanin ko nasunog na yata.
Jackpot din Jackpot, jackpot.
Ala, nakasapin na.
Tingnan mo mabuti yung
Picture, picture rin tayo.
Yung may bukto. Mga, ay, yung ano, sama ha. Oh, uy, ginoo ko.
Uy, uy, matuwad si Bibin. Umi.
Oh, okay, siguro.
Ay, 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 ano ba yan?
Upo lang, upo lang dyan.
Ano ka dyan?
Sentensya na lang.
Ay, sus, Ginoo, nalaglag pa.
Dap, ay, ano, lagpot. Ay, dapa.
Bukto, bukto.
Dapa.
Ma.
Ha?
Bangkutak. Ay, wala na to.
Ah, wag yan, wag yan, wag yan.
Wala na yan.
Wag, wag, wag na yung talangkaw.
Delicate position na to.
Kunin mo, kunin mo, kunin mo talangkaw. Picture, picture rin tayo ba?
Nakaliskis na.
Picture, picture din.
Para ano?
Uy, pag hinawakan, ibig sabihin.
Oh, ang ibig sabihin, pang-ulam na.
Ang lalaki oh. Ito oh, good size. Good size oh.
Kamay.
Mamaya ka sa akin.
Uwi na natin tama.
Hindi, hindi, hindi. Pagputla ba, hindi ko ibibenta ma.
Adi, adi, ano man, sayang man.
Eh, uwi ko na lang.
Ah.
Mm.
Hindi, uwi niya na yan. Sa, uh, saan nila yung freezer dito?
Eh,
Dako na ba ito?
Mura lang yapon kuha na. Tandaan.
Oo.
alam ko dyan na medyo ano, yan, sariwa yun pre, hugasan lang yan.
Mm. Lablab lang yun.
Ay, problema lang, may sugat din. Sugat na.
Wait, ah, dito na. Bilhin ko na lang. Isang daan, isang kilo. Dito, sa baboy.
Ay, uy.
Ah, baboy ka.
Sandal ka. Saan sariwa yan?
<laughs> Kinagat lang ay.
<laughs> Baka makalusot eh.
Hili, baligyan na tam. Sayang
Abakawin mo naman kami. <clears throat>
Dadalhin ko nga lang Cavite.
Ulam yan. Ulam?
Ulam.
Ulam yan.
Ito naman, ngayon lang.
Oh.
Sarap yan, Tam, sinigang.
Makakahuli pa kanyang bukas isang ganyan pa.
Tam, og dala nimo Cavite tam. Kalaskasan nimo daan.
Hindi ah.
Ha?
Hindi
Huwag.
Isang tambor pa.
Di na lang tayo freezer na lang no.
araw, sabi J J, wag nga raw eh.
Papangit ang lasa niyan lalo.
Iwa, iwala mo yung bukot ha.
Ay, nako.
Yung bukot tsaka sa ano, iba yan.
Ay, nako.
Kasi
Sariwa na lahat yan, ma. Yan lang talaga ang ano dyan.
Dumapa ka na, M M.
yun lang tatlo. Alam na pala.
Ito pre.
Sariwa yun.
Oh, may wala nang mata.